Good morning, good morning, Kajimar. Mag-harvest tayo ng ano, spinach tsaka yung kangkong, Kajimar. Kaya ilalagay namin sa secret. <laughs> Ulam namin, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajimar. Harvest na. Yung kangkong pa lang to, Kajimar. Lalagay namin sa mackerel. Ayan, gagawin ng sabaw. Ayan, Kajimar. Ito pang spinach, Kajimar, mag-harvest tayo. Pag naluto naman yan, Kajimar, kapiranggot na lang yan.
Ayan, GieMar. <laughs> Kangkong at saka spinach. Gulayin na natin to ngayon, GieMar. Ulam na. Kuha muna tayo ng basil. Ito na, GieMar. Saka kuha tayo ng herba buena. Yan. Ayan, GieMar. Naka-harvest na tayo. Tara na. Lutuin na natin sa baba. Nakakuha na tayo ng basil. Ayan. Ayan, GieMar. Himayin na natin to, GieMar.
Ayan, Kajimar. May nagutom na, hindi na nakahintay. Kahit sa paso-paso lang tayo nagtatanim, Kajimar, makaka-harvest din. Tiyaga lang, Kajimar. Tiyaga lang sa pagtanim. Ang dali lang naman siyang tubuin, Kajiman. Yung tinatanim ko ngayon, Kajima, po yung madali lang tumubo. Ayan. Madaling gulayin ba? Ayan, Kajima. Ayan, Kajima, hugasan natin. Gamitin natin garlic, Kajima, powder. Na bumili bawang na ano, mahal, Kajiman. Yung powder na lang. Madilim dito sa ano, Kajimar, eh. Walang araw, Kajimar, madilim. Ngayon, umpisa na natin ang luto. Pasensya na, Kajima, maingay ang katabi namin ng bahay, Kajima. Dito sa likod yun, Kajima. May ginagawa siguro silang ano sa bahay.
Ayan na, KaGiemar. Oh, kunti lang, di ba? Kunti lang siya, KaGiemar, pagka naluto. Yan na yung kangkong at spinach. Yan, KaGiemar. Kumukunti na siya, KaGiemar. Ayan. Ayan. Ayan, KaGiemar, gagawa tayo ng pagkain ni Ada, KaGiemar. Lagyan natin ng gulay din, KaGiemar. Ayan. Ayan, KaGiemar. At lalagyan din ng gulay, KaGiemar. Ayan, KaGiemar, kuha tayong gulay.
Ayan, Kajiman. Ayan, Kajima, kay Ada. Yan, kasarap naman. Okay na, Kajiman. Okay na yung ulam. Ayan. Okay na siya, Kajiman. Yan, kanin na may spinach. Pagkain ni Ada, Kajiman. Ayan, oh.
Kahapon, pagkain niya, ano, nilaga pa lang yung munggo, kumuha na ako at sinama ko sa kanin. Yung Kajiman, dami niyang nakain, Kajiman. Ayan, Kajiman. Kakainin na yan. Ayan, Kajiman. Pagkain ni Ada. Oh! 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 <laughs> Eat, eat, Ada. Eat, eat, Ada. Okay. Nam, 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 nam. Eat, eat na, Ada. Sali na siya sa lamisa, Kajimar. Sali na siya sa lamisa. Makain na ng tanghali. Uy, sarap-sarap niyan ah. Sarap-sarap niyan ah. Oh, pati ilong kumakain, oh. Oo, oo, uy. Uy. Oo, oo, <laughs> pasikat. Pasikat dyan. Oh, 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 oh. Ang sarap ng kain niya, eh. Kahapon din, sarap din ang kain niya sa munggo.
Kaya maganda yung broccoli. Hindi na.
Pwede na ba sabi? Para matigas pa yung broccoli.
Hindi, hindi din.
Ayun na, ayun na. Yay!
Ito ah. Uy, ito oh. Ah, ah. Water, water. Asan si Ada? Ada, oh. <laughs> Ada? Ay, Ada. Ah, tama na.
Dagdag ako.
Ah, ah, ah.
Mi.
Tapos na, ah.
Dagdag ako.
Tapos na. Konti lang. Oh, tapos na. Eat, Ada. Ayan na. Yay. Tapos na. Yung pamunas na. Ay, ah. Oh, Didi na, Ada, oh. Oh, Didi, Ada, oh, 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 Didi. <laughs> Yan. Tapos na.